Guys, tingnan na yun, oh. May kinuha na CP, oh, cellphone po, oh. Yan. Nang sisikwat na cellphone, ano. Kaya hindi porket may CCTV tayo, eh, kampante na tayo. Yan, tingnan nyo kung paano niya diniskartehan yan, yan. Yan, dumaan niya na, oh. Yan, tama ha. Kahit may CCTV, ha. Yan. Yan, mabilisan, mabilis ang kamay niyan. Oh. Tinalo pa si Lupin. Ayan, oh, yan, yan. Yan. Mabilis ang pera sa kulukoy na ito. Baka may nakakilala sa inyo dyan, oh. Kaya awareness lang po yan, ha. Hindi porket may CCTV, huwag, hindi nyo na kailangan bantayan yung tindahan nyo. Dapat may tao pa rin nakabantay. Kaya makilala nyo yan, taga Bagbaguin, Valenzuela. Malinis at malinis yan, ang nangyari. Yan.